Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tunay nga na po na mas lumakas na ngayong season, ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagmamakaawa na naman nga na po si Dwight Howard sa Los Angeles Lakers. Angat na nga po mga katrops ang Golden State Warriors sa 4 wins at 0 losses sa preseason matapos silang manalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Detroit Pistons sa score na 111-93. Kahit man nga po hindi dito naglaro ang kanilang superstar ni si Stephen Curry bunsod ng tinatamo nga po nitong injury sa kanyang daliri, ay nagawa pa rin nga po nilang tambakan ng maaga ang Pistons salamat sa pag-step up ng halos lahat ng kanilang mga natitirang manlalaro, kagaya na lamang ni Moses Moody na nagtala dito ng 14 points, 2 rebounds at 3 assists, Lindy Waters III na kumuha ng 13 points at 7 rebounds, Trayce Jackson Davis na gumawa ng 12 points, 10 rebounds, 3 assists at 3 blocks, Brandin Podziemski na kumana naman ng 12 points, 4 rebounds, 4 assists at 2 steals, Buddy Hield na kumuha ng 12 points, 3 rebounds at 2 assists sa kanyang 4 3-pointers, at higit sa lahat si Jonathan Kuminga na gumawa naman ng 12 points at 2 rebounds. Kaya nagpapatunay nga po ito na tama talaga ang sinabi ni Draymond Green nung nakarang araw na hindi nga po kagaya last season ay mas madami na nga po sila ngayong bala sa kanilang opensa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagmamakaawan na naman nga na po si Dwight Howard sa Los Angeles Lakers. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, dahil nga po hindi pa rin nakakapaglaro sina Christian Koloko at Christian Wood sa Lakers, ay kasalukuyan na nga po silang naghahanap ngayon ng isang bagong sentro na pansamantalang ipangpapalit nga po nila sa kanilang dalawa. At isa nga po sa mga nabanggit na pinagpipilian nila ngayong kunin ay ang kanilang dating big man na si Dwight Howard na isa pa rin naman nga pong ganap na unrestricted free agent. Mismong si Howard na rin naman nga po ang personal na nakipag-usap sa team owner ng Lakers na si Jeanie Buss sa kanyang sariling podcast na bigyan siyang muli ng panibagong pagkakataon na makapaglaro sa kanilang kupunan. Pinag-usapan na rin naman nga po nila dito ang rason bakit binuwag agad ng Lakers ang kanilang championship team noong taong 2020. Pero paalala ko lang mga katrops, bago pa man nga po kumuha ang Lakers ng at least isang bagong center kagaya ni Dwight Howard, ay kailangan muna nga po nila na magbawas ng at least isang player sa kanilang hawak ngayon na 15-man lineup upang magkaroon sila ng bakanting pwesto.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.